Alam mo ba na ang nasabing kombinasyon na gulay kasabay po ang kombinasyon ng bawang, luya at kalamansi, kapag ibinabad mo ito sa 4 na basong tubig sa loob ng 15 minuto at paghaluin at inumin umaga at hapon, nakakatulong ang nasabing problema sa may sipon. Dagdag pa nito, ang abilidad ng nasabing kombinasyon, sibuyas ay kilala sa kanyang kakayahan na labanan ang mga bakterya at palakasin ang ating immune system. Yan po ang isa sa lumabas na mga tradisyonal na pag-aaral ayon pa na nakatulong.